So, mga bagay na kailangan mong i-apply o gawin sa isang lalaki para makuha mo ang kanyang atensyon. Tandaan niyo mga kamamaya, may tamang teknik o may tamang mga gawa na kailangan mong ipakita sa isang lalaki para manumbalik muli yung interest niya sa'yo, yung atensyon niya sa'yo. Kaya mga kamamaya, ang aking bibigyan ng diin at pansin sa videong ito. So wag na natin masyadong patagalin mga kamamay, at ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang muli mo na makuha ang atensyon ng isang lalaki. So number 1, sanayin mo siya sa isang bagay sabay tigil. Okay? So mga kamamay, sa pag-ibig, ibigay mo palagi yung mga magagandang gawa sa kanya. For example, gumawa kayo ng quality time, lumabas kayo, ibuhos mo lahat ng effort, oras mo sa kanya. Sa madaling sabi, maging mabuti ka sa kanya, maging sweet ka, idire-diretso mo to, ano? Idire-diretso mo hanggang sa ang isang lalaki ay makaramdam na parang nasasanay na siya. Okay, for example, 1 month mong gawin or 2 weeks mong gawin. Okay, ilibre mo siya, kumain kayo sa labas, i-treat mo siya. Okay, basta sanayin mo siya sa mga mabubuting gawa, sa mga sweetness, sa mga panlilibre. Okay, gawin mo yan mga kamamay hanggang masanay ang isang lalaki na palagi kayong nagkikita, nag-uusap, okay? At kapag ka siya ay masyado nang attached sa iyo, saka mo itigil ito. Okay? Pilitin mo na ipakita yung magandang gawa. Sigurado ako, bibigyan ka niya ng oras. Sigurado ako, mapapansin ka niya. Okay? Kung sakaling hindi ka niya pinapansin. For example, nararamdaman mo na na parang naglalaylo na siya, parang nawawala na ng focus sa'yo. So, ikaw na yung gumawa ng paraan. Kung kailangan mong puntahan sa kanila, puntahan mo. Kung kailangan mong tawagan, tawagan mo, i-video call mo. Sabihin mo, may lakad kayo. Sabihin mo, meron kayong gagawin. Sabihin mo, magse-celebrate kayo. Para sa ganon, pagka nasanay siya sa araw-araw, o kung hindi mo man magawa araw-araw, basta dalas-dalasan mo. Okay, hanggang sa masanay siya. Hanggang sa hanap-hanapin ka na niya. At pagka hinanap-hanap ka na niya, yung tipong siya na yung nagme-message sa umaga, okay, nagkakausap na kayo ng maayos, sabay mong ititigil. Okay? Bigla kang mawawala. Sigurado ako, mga kamamay, ang isang lalaki ay talagang magtataka, magtatanong, mag-iisip kung bakit bigla kang nawala. Kasi nga, nasanay siya eh. Okay? Palagi kang tumatawag, palagi kayong magka-chat, tapos biglang mawawala. Kahit sino mga kamamay, talagang mababaling ang atensyon sa inyo kapag ka ginawa nyo yan. At nangyari niya sa akin noon. Okay? Meron akong nililigawan noon. Marami siyang kaibigan din, nakakausap. Hindi ako sigurado. Baka merong iba pang lalaki na mas may gusto siya. Hindi lang ako kasi, nung nakilala ko siya, ang dami niyang kaibigang mga lalaki. Hindi ko alam, baka isa sa mga yon nanliligaw din sa kanya. Pero alam niyo yung ginawa ko? Nag-effort ako sa kanya, nag-effort. Nakipagkita ako sa kanya, madalas kami nagkaka-chat, nagkaka-text. Okay? Tinatawagan ko palagi siya hanggang sa masanay siya sa araw-araw naming routine. At nung medyo attached na siya sa akin, okay, sanay na siya. Ang ginawa ko, bigla akong itinigil. Okay, may dahilan din kasi nun kaya napatigil eh. Nagbagyuhan nun, nawala ng signal. So isang linggo yon, walang signal, wala kaming communication. Hanggang sa nag-usap ulit kami. Okay? At doon ko nalaman na nagugustuhan din niya pala ako. Doon niya nakita yung pagkawala ko. Bakit ko naman nasabi yon? Kamamay, ba't mo nasabi na nagustuhan ka rin niya? Siyempre, masyado na siyang sabik sa pag-uusap. Masyado na siyang sabik sa atensyon. Masayang masaya siya nung muli kaming nagkausap. Okay? Kaya ako nasabi na talagang naging totally attached siya sa akin. Na-miss niya daw ako. At doon nagsimula yung aming relasyong dalawa. Nagkaaminan kami noon, okay? At hanggang naging kami na. Kaya ako sa inyo mga kamamay, kung nawawala ng atensyon ng isang lalaki sa inyo, bakit hindi nyo gawan ng paraan na muling ibalik ang effort, ang sweetness, sabay nyong itigil. Okay? So number 2, sikapin mong mag-ayos at magpasarap araw-araw. Tandaan niyo mga kamamaya, wala nang mas gaganda pa sa mata ng isang lalaki kung nakikita kanyang nag-i-improve, nagbo-bloom, nag-aayos, nagpapaganda at sumesexy. Okay, additional na lang yung pagiging sexy, ano? Pero yung pag-aayos nyo araw-araw, eh talagang napakaganda niya sa aming mga mata. Okay? So talagang makukuha mo muli ang atensyon ng isang lalaki. Lalo na kung ikaw ay nagsusumba, ikaw ay nagwo-workout, nakakatakam yan mga kamamay. Mga lalaki kami at yan ang kahinaan namin. Pag nakikita namin inaayos niyo ang inyong sarili, okay, binibigyan niyo ng pansin ng inyong katawan. Hindi lang yung lalaking yan ang maaakit mo. Hindi lang yung lalaking yan ang makukuha mong atensyon. Maaaring yung mga lalaki din ng mga kaibigan mo, yung mga lalaking nasa work area mo, at kung sino-sino pa. Kaya nga yung ibang mga kalalakihan, di ba, pag may dumaan sexy, napapalingon. Kasi nga, isa yung asset mga kamamay. At ikaw bilang babae, kung yan ay gagawin mo at may partner ka, siya ang unang-unang makakapansin niyan sapagkat siya yung may pag-aari sa iyo. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na makuha mo ang atensyon ng isang lalaking nawawala na, eh kailangan i-improve mo ang sarili mo.
At ayusin mo, magpasarap ka araw-araw. Talagang makukuha mo yan sa totoo lang. So next, magkaroon ng respeto at paninindigan sa iyong sarili. Tandaan niyo mga kamamay ito, napakahalaga ng respeto na ibinibigay niyo sa inyong sarili at paninindigan upang makuha niyo ang atensyon ng isang lalaki. Ito yung example mga kamamay, ano? Sa tuwing mag-aaway kayo, nang hindi naman ikaw ang dahilan, sa tuwing aawayin ka ng isang lalaki dahil sa pagtataksil niya, dahil sa pagluloko niya, tapos ikaw pa yung aawayin, tapos ikaw pa ang sisisihin. Pag ganyan mga kamamay, kailangan mong magkaroon ng respeto sa sarili mo. Kailangan mong maging disiplinado at may paninindigan. Kailangan kung sinaktan ka, kung niloko ka, atras. Okay, hindi nangangahulugan na ikaw yung mahina. Ibig sabihin, hindi mo siya hinahayaan na lokohin ka at saktan ka. Nandyan pa rin ang respeto mo sa sarili mo at sa paglayo mo at sa pag-adjust mo pabalik at sa paglaylo mo sa kanya, diyan niyo makikita at marirealize kung ano ang possible na pupwedeng mawala sa kanya. Kung kinakailangan, huwag ka munang magparamdam. Mag-no contact rule ka sa kanya para makita niya ang kawalan mo sa mga oras na nagsasaya siya sa panandaliang saya na ibinibigay ng ibang tao sa kanya. Okay, maiisip niya yung saya na pahabang buhay at hindi yung sayang panandalian lamang. Okay, ngayon, mamimili siya ngayon. Sino ang pipiliin ko? Itong bago kong nakilala o itong babaeng nandyan na sa akin ilang taon na at talagang hindi nagloloko? Siyempre, maiisip niya o makikita niya ang halaga mo at mapofocus ulit sa iyo ang atensyon niya sapagkat pupwede kang mawala sa kanya eh. Kaya sinasabi ko, irespeto mo ang sarili mo, huwag kang pumayag na sinasaktan, inaapi, okay, o dinudungisan ang iyong pagkababae. Hindi mo deserve yung mga lalaking ganyan. Wala ka nang ginawang mali sa inyong relasyon, niloloko ka pa. Wala ka nang ginawang mali sa inyong relasyon, ipinagpapalit ka pa. Hindi mo deserve yung saktan o yung lalaking ganyan. Kaya kung ako sa'yo, irespeto mo ang sarili mo. At bigyan mo ng paninindigan yung mga ginagawa mo. Yung iba kasi dyan, lalayo ng isang araw. Kinabukasan, babalik ulit kasi hindi daw niya matiis kasi mahal niya kahit niloloko siya. Pagiging martir ang tawag dyan, mga kamamay. At hindi ko hinahayaan na maging ganyan kayo dahil lang sa pag-ibig na yan. Tandaan niyo ang pagiging martir, kahit mali na ang ginagawa ng isang lalaki at hinahayaan niyo pa rin, yan ang nagpapalaki ng ego ng mga yan. Yan ang nagpapahaba ng sungay ng mga yan. Kaya kung ako sa inyo, kung gusto niyong mawala ang sungay at muling makuha niyo ang atensyon ng isang lalaki, eh kailangan irespeto mo ang sarili niyo. At paano niyo makukuha yung respeto na yon? Eh lumayo ka, maglaylo ka, mag-no contact rule ka. Huwag ka lang masaktan, huwag ka lang lokohin.
So next, huwag mong ibuhos lahat ng oras mo sa kanya. Kaso, kamalian o kabaliktaran ang ginagawa ng mga kababaihan dyan. Nung nagka-jowa, nung nagkaasawa, halos naubos ng oras niya sa kanya sarili. Hindi na siya nakapag-ayos. Hindi na siya nag-improve. Okay, napabayaan ang trabaho, napabayaan ang negosyo. Bakit? Dahil sa lalaking yan. Okay? Lagi nang ichinat eh. Lagi nang tinawagan eh. Maghapon ng binantayan ng message. Natatakot ako kamamay, baka kasi maghanap siya ng iba kapag ka wala ako. Kapag ka hindi ako nag-message, kapag ka hindi ako nag-chat-chat, baka may ka-chat siyang iba. Huwag kang matakot. Kung talagang mahal ka ng lalaki, hindi niya yun hahayaan o gagawin. Kasi ikaw palagi ang hahanapin niya eh. At saka mas maganda kung hindi ka nga masyadong nagpaparamdam. Kamamay, eh bakit mas maganda yon na hindi ako masyadong nagpaparamdam? Eh baka mamaya hanapin niya sa iba yung atensyon na dapat niya ay hinahanap sa akin. Hindi po yun mangyayari. Kung hindi po kayo magpaparamdam, kabaliktaran ng iniisip nyo, mamimiss ka niya, hahanapin ka niya. Di ba? Magiging needy siya sa'yo. Kasi meron kang katangian na high value, hindi kagaya ng ibang mga kababaihan na masyado nang naa-addict sa atensyon ng isang lalaki kung kaya't palaging nagme-message, palaging tinatawagan. Kaya ang isang lalaki naiinis, nasasakal, hindi magawa ang kanyang gusto, hindi maging masaya. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, huwag na huwag niyong ibubuhos lahat ng oras niyo sa isang lalaki. Imbes, mag-focus sa sarili, mag-focus sa trabaho, mag-focus sa pag-improve ng inyong sarili para ang isang lalaki, okay, ay mahiya sa kanyang sarili na ikaw ay nag-i-improve tapos siya, eh hindi naman. Okay, ganun ang mindset ng isang high value babae. Kailangan mga kamamay, mag-ayos at huwag masyadong ibuhos ang inyong lahat ng oras sa kanya. Hindi lang sa kanya umiikot ang araw, ang mundo mo. Marami ring mga bagay na po pwedeng makapag-improve ng sarili mo at hindi lang yun ang isang lalaki. Okay? So next, huwag matakot na lumayo kapag ka sobra na siya. Lagi ko sinasabi sa inyo, huwag kayong matatakot na lumayo. Huwag kayong matatakot na mag no contact rule sa isang lalaki kung talagang sobra-sobra na. Ha? Ito ay kapag ka sobra-sobra na. Ibig sabihin, talagang wala nang pagmamahal yung lalaki. Talagang hindi ka na pinansin, na wala nang priority sa iyo. Hindi na ikaw yung palaging kinakausap. Hindi na palagi ikaw yung hinahanap kapag kaganyan mga kamamay. Ito na yung pagkakataon na huwag kayong matakot na lumayo kapag ka sobra na ang pananakit, kapag ka sobra na ang pangdededma sa inyo. Kasi sa inyong paglayo mga kamamay, dyan hihinto ang mundo ng isang lalaki at makikita niya ang atensyon mo o hahanapin niya ang atensyon mo. Bakit? Eh syempre, ikaw yung partner niya, pero ikaw yung hindi nabibigyan ng sapat na oras. Magagawa at mangyayari lang yan mga kamamay kung hindi mo hahabulin ng isang lalaki, kung hahayaan mo lang ang isang lalaki, at kung lalayo ka sa isang lalaki. Kasi alam nyo, ang mga bagay-bagay saka lang naman nakikita eh kapag ka nawala na. Ganyan po sa mundong ito. Saka natin nakikita ang halaga ng isang bagay kapag ka ito hindi na natin makita, kapag ka ito hindi na natin kasama, kapag ka ito wala na sa atin, kapag ka hindi na napakikinabangan, doon natin nakikita ang halaga ng isang bagay. At ganoon din sa pag-ibig mga kamamay. Hinding-hindi ka niya makikita kapag ka nandiyan ka pa. Hinding-hindi ka niya kakailanganin kapag ka nandyan ka pa. Kaya ngayon pa lang, kung nararamdaman mo na na binabaliwala ka o sinasaktan ka, bakit hindi ka mag-step backward para makita ng isang lalaki kung ano ba talaga ang papel mo sa kanya? Okay, kaya kailangan nyo po na lumayo o huwag kayong matatakot na lumayo kung sakaling sobra na siya sa inyo. And last, ipaalam, iparamdam na suko ka na at ayaw mo nang lumaban. Kapag ka ganyan mga kamamay, sa kabila ng sobrang daming sakit ng ulong ibinigay sa'yo ng isang lalaki, ipakita mo na suko ka na, ayaw mo nang lumaban. Sabihin mo sa kanya, pasensya ka na, hanggang dito na lang ako. Hindi ko na kaya ang mga ginagawa mo sa akin. Hindi ko na kaya ang mga nangyayari sa ating relasyon. Siguro hanggang dito na lang tayo. Siguro kailangan na kitang bitawan. Siguro mas magiging masaya ka kapag ka nawala ako sa buhay mo. Iparamdam mo sa kanya yan. Sabihin mo sa kanya yan mismo. At sigurado ako, matitigilan yan. Mapapatulala yan. Magigising yan sa mga kalokohang ginagawa niya. Kasi possible, pwede ka nang tumigil eh. Possible, lumayo ka na talaga sa kanya. Which is, ang buti-buti mo. Wala ka namang ginawa. Hindi mo naman siya niloko. Ngayon, ang isang lalaki ay matatauhan yan. Ay, teka lang. Bakit mo sinasabi yan? So, matatauhan yan para itigil yung kanyang mga kalokohang ginagawa. Kasi possible mawala ka eh. Sa mga sinasabi mong yon, kamamay, yun na talaga ang pamamaalam mo sa kanya para mag-skip sa inyong relasyon at maghanap ng panibagong chapter ng love story mo o ng love life mo. Kaya ang isang lalaki ay mafo-focus ang atensyon sa iyo at muli ka niyang kakailanganin. So yan lang mga kamamay, ang ilang mga bagay na kailangan mong i-apply o gawin sa inyong relasyon para muling makita ng isang lalaki yung atensyon o yung value mo. So paano mga kamamay, maraming salamat sa mga nag-comment, sa mga nanonood palagi sa aking mga video. So umasa kayo na mas marami pang love advice ang ating mapag-uusapan dito. Sa mga tinamaan, sa mga may parehas na sitwasyon, mag-comment naman kayo mga kamamay. Shoutout ko po kayo next video. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.